Nagtatanong, paano ba maglagay ng subscribe button sa ating video? For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano ba maglagay ng subscribe button sa ating video.
At ang una natin pupuntahan guys ay yung TikTok. I-download lang natin yung subscribe button dyan sa itaas. Ilagay lang natin subscribe button. And ito na nga guys. Maraming, maraming kapipilian dyan guys. Pwede kayong pumili kahit saan, kahit ano pipiliin nyo. Nasa sa inyo na. Yung pipiliin ko dito ay yung nasa taas. Ayan. Pindutin lang natin guys yung share. Tapos copy link. Ayan, copy link. Punta tayo dito sa Chrome. Search lang natin yung TikTok downloader. Type lang natin yung guys. At ayan. Ang pipiliin ko dito guys yung nasa taas. Ayan, nasa taas. Ayan. Tapos i-paste lang natin yung copy, yung link, download without watermark. I-download ulit. Pagtapos na guys ay punta tayo sa gallery, check natin kung na-download ba. Tapos i-back natin. Punta tayo dito sa YouCut. Kung wala kayong YouCut guys ay pwede kayong mag-download sa Play Store. Tapos hanap tayo ng video nga example lang para lagyan natin ng subscribe button. At ito na nga, nakahanap na tayo ng video. Ayan. Ang next natin pipindutin guys ay yung P I P. Yung katabi ng sticker, speed, yung gitna. Yan guys, P I P. Tapos pinto, hanapin lang natin yung subscribe button, yung kulay green.
Ayan. Tapos, kung makikita nyo dyan may chroma, pindutin nyo lang yan guys. Yung chroma. Tapos, itaas nyo lang. Ayan. Tapos dito, pwede nyo itong lagyan ng seventy-two. Nasa sa inyo na kung magkano. Pwedeng hindi na eh. Pwedeng one hundred din. Pati yan. Tapos check lang natin guys. Pagtapos na. Ayan, may subscribe button na tayo guys. Pwedeng ilagay ito sa itaas, gitna, sa baba, sa gilid. Nasa sa inyo guys kung saan nyo pwedeng ilagay. At pwede rin yan guys paliitin tulad ng ginagawa ko. Pwede din ilagay dito sa bandang dulo. Mas maganda dito sa dulo yata. Dito ko na lang ilalagay. Ayan, ganyan pa rin gawin natin. Chroma, yan. Check. Pero mas ginusto ko na lang na ilagay dito sa baba guys, para mas maganda. At pagtapos na, pwede nang i-save. Ganun lang kadali guys. Check natin guys.
Ganun lang kadali ang paglagay ng subscribe button sa ating video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa my YouTube channel. And thank you for watching.